Anong ganap sa mundo ng showbiz? Isang revelasyon ang ibinahagi ni Boy Abunda sa kanyang programa tungkol sa kayamanan ng singer-songwriter na si Ogie Alcasid. Sa episode ng Fast Talk with Boy Abunda noong November twelve, twenty twenty-four, ikinwento ni Tito Boy ang koneksyon ng pamilya ni Ogie sa banking industry sa Batangas. Ibinunyag ni Ogie na ang kanilang pamilya ay dating nagmamay-ari ng Rural Bank of Taal, na itinayo ng kanyang ama, pati na rin ng Batangas Savings Bank. Bagamat matagal nang alam ng ilan ang kanilang yaman, pinuri ni Tito Boy si Ogie dahil sa pagiging mapagkumbaba nito, sa kabila ng kanilang marangyang pamumuhay.
Napakayaman niyo. Pero ni kailanman ay hindi ka... Hindi, ganito. Makinig kami sa Alcasid. Mayaman ang mga Alcasid, pero kahit kailan ay hindi mo ipinaramdam na mayaman ka at hindi kami mayaman. Totoo yan, matagal na tayo magkaibigan. May-ari po ito ng mga bangko. Oo. Are you, do you still have the banks?
Dahil sa rebelasyong ito, umani ng positibong reaksyon mula sa netizens si Ogie, lalo na't kilala siya bilang isang mababang loob at emosyonal na tao. Isang inspirasyon si Ogie Alcasid sa maraming Pilipino, hindi lamang dahil sa kanyang talento kundi pati na rin sa kanyang pagpapahalaga sa pagiging simple at grounded sa kabila ng yaman.